Para sa aking balitang showbiz, ibinulgar ni Gerald na grabe ang pinagdaanan niya noong umano'y hinalay siya ng musical director na si Danny Tan noong kinse anyos pa lamang siya. Ginawa ni Gerald ang revelasyon sa ginanap na pagdinig ng Senado sa kasong pang-aabuso kay Sandro Muhlach kung saan pati ang umano'y panghahalay sa kanya ni Danny Tan ay naungkat. Ayon kay Gerald, nangyari ang panghahalay sa kanya noong araw mismo ng Pasko at kinabukasan, December twenty-five at twenty-six, two thousand five sa isang hotel at siya ay kinse anyos pa lamang noon. Sinabi nito na pinilit niyang kalimutan ang ginawa nito sa kanya dahil sa takot na baka mawalan siya ng trabaho kung magsusumbong siya. Pangarap niya raw noon pa na makatulong sa kanyang mga magulang, lalo na at siya ang tumatayong breadwinner. Ngunit hindi raw niya makalimutan ang ginawa sa kanya kaya't lingid sa kaalaman ng kanyang pamilya, apat na beses umano niyang naisip na tapusin na lamang ang kanyang buhay. Naisip niya raw ito dahil sa takot na malaman ng lahat ang nangyari sa kanya na siguradong malaking kahihiyan umano ang maaaring ibigay nito sa kanya.